Guys, kumain na kayo ng ampalaya! Mapait sa katotohanan, maganda sa kalusugan!
Pero,
So ayan, muling nagbabalik ang inyong kahagilap. Welcome na naman po kayo sa Hagilap T V. Makalipas ka isang halos tatlong buwan ay ito na ang ating itinanim. Mula sa ating pagpunla hanggang sa ating pagtransplant at pagkabit ng balag. So ito na siya ngayon. Nagsimula kami ng tag-init at inabot na tayo ng tag-ulan. So ayan, awa ng Diyos ay namumunga na. So ngayon guys ay mag-harvest na kami ng aming ampalaya. Ito na ang aming first harvest. Medyo kunti pa lang dahil maliliit pa yung kanyang mga baging. So ayan, tignan natin kung ilan ang abutin ng ating first harvest ngayong araw. Ating mga kasama, si Juay, si Jimon, at si Jane. At camera girl natin, si Mama Idol. <laughs>
Harvest na. Ito be, oh. Laki, oh.
Gaganda oh.
Shiny.
Kikintab.
Shiny? Shiny?
Pitas na.
Shiny, shiny.
Nauntog. <laughs> Ayun.
Dito?
Abot mo ba?
Ito na lang ako dito.
Yan. Isa pa.
Ayun yun, taba-tuba. Ang taba-tuba.
Saan pa ba? Hanap. Meron pa? Yan. Yan lang sa mababa oh.
Ito ma, pwede na.
Oo, pwede na yan.
Ito, ang laki pa naman. Baluktot. Baliko siya. Ibang kulay yun. Ang laki. Ano?
Patalastas nga dyan. <laughs> Isa lang.
Palastos. Ano bang ano maganda? <laughs> Ano maganda? Para sa kalusugan.
Ah, Ayun!
Mapait sa katotohanan. Ampalaya! Uy, practice, practice dapat. Mag-practice tayo. Commercial. Commercial about Commercial about ampalaya. Yan sa gitna natin. Nawawala. Ayan. Okay, ready?
<laughs> May pa-commercial.
Game. Siyempre, may pa-commercial dapat. First harvest. Game. I one, two, three, go.
Two, three, go.
Guys, kumain na kayo ng ampalaya.
Guys, kumain na kayo ng ampalaya.
Mapait sa katotohanan, maganda sa kalusugan.
Pero, maganda sa kalusugan.
That's all. Thank you. Grabe yung commercial yun.
Oh,
Hindi ako magsalita.
saan pa kaya?
Ayan oh. Hindi niya nakita. Lucky. Hindi yan yung isa. Yan. Oh, very good. Marunong.
Mapapansin mo.
So ayan mga kahagilap, habang nag-harvest yung ating mga kasamang bulinggit, ay kinakanalan ko itong paikot ng ating gulay. Dahil ka, nung isang araw guys ay inulan. Sobrang lakas ng ulan guys, ay inabot itong ating mga puno. Kaya para hindi siya mabulok yung kanyang mga ugat, kinailangan ko na kanalan paikot.
Kumain na ka na.
Tapos may isa pa pero. So yun guys, kung napapansin nyo, nakabalot yung bunga ng aming ampalaya sa plastic kasi kinakagat siya ng insekto. So para maiwasan namin yung binalot <laughs> namin.
<laughs>
Grabe! Talino! Talino, siyempre.
So, kailangan talagang balutin para may ma-harvest din.
Lalo na tag-ulan.
Kasi, kasi maraming insekto ngayon, lalo na tag-ulan.
Mama, ito ma. Ay, kakat.
Para maiwasan, binalot namin.
Ma. Hmm.
<laughs> Amazing!
Hindi na ito.
Saan?
Oh.
Sana yung ano.
Tingnan, bakit may ano siya?
May ano kayo kukutiin?
Ay, kan.
O, hayaan mo na.
Wala.
Ano?
Hayaan mo na. Ah, grabe naman to, pinong. <laughs>
<laughs> Ano? Safety? Hindi, sana yung ano.
Yung maliliit, huwag nyo na muna. Sa susunod na lang.
Ako magtimbang. Aba.
Huwag na muna yan. Maliit pa, maliit.
Hmm.
Ano?
Okay.
Mawala na to?
Para may mga susunod pa.
Wala naman.
Ayan.
Wala. Timbang na tayo.
Diyan na lang.
Let's go!
Yo!
May mga plastic.
Bigat.
Patakan din ako mama.
Saan tayo magtitimbang?
Ano nga mo dun? Dito.
Doon.
Ay! Yeah.
Doon pa yung parang marando.
Doon sa...
Saan?
Sa
Dali niyo dun. Nahihirapan na ako.
Ito pa oh. Dami pa dito.
Hirap.
Harvest yun.
Nahirap. Nahirap na ako. Charot.
Mali, maliit pa yan.
Malaki na yan. Hindi na yan maglaki.
Malaki yan.
Kami guys ng probinsya ng Pogi.
Tingnan niyo yung alis ko.
Tara, tara.
Yan
Tingnan niyo ano.
Ah.
na lang muna. Okay na siguro
Yan.
Para ano.
yan.
Marami na. Marami na.
Iwan mo na lang.
Kami mga ano.
Iwan lang na muna natin yan. Para bukas.
Dami.
Sige.
May harvestin ulit.
Bakit lang?
Sige, sambo oh.
Sambo. Sambo.
Sambo oh.
Sambo. Sambo.
Karate na yung <laughs> kante.
Bantay na doon si Katol.
Anti ka pala. Joke lang, baka mapanood niya.
Parang mapanood ka niyan. Tinan mo lang.
No, napapanood niya. Okay, timbangin na natin.
Shout out. Ano?
Sino ba pwede shout out? Charot.
Wala. Shout out kay Auntie Kate. Bilhin mo na lahat.
<laughs> Sino pa?
Wala.
Yan.
Yan na.
Yan ah. <laughs> Dalawang kilo.
Dalawa na yan.
Ah.
Nako, tinanghali na. Yung buyer natin.
Inigati na yun.
Nainip na yun.
Don't worry, nag-shout out ako.
<laughs>
Ano na lang, libre na yung
<laughs>
Sabi ko
shout out.
Ano sa ano sabi mo?
bilhin niya na lahat.
<laughs>
Ah, mahirap hindi niya bilhin lahat.
Sayang ang shout out mo.
Sayang
Bawi ang shout out.
Eh, bawiin.
yung shout out. Babawiin ko.
Pag hindi niyo binili lahat, ikutin niyo yung baryo. Sigaw kayo. Ampalaya! <laughs>
Sabay, sabay si sabay si Joy naka, sumusunod nakakabit sa kanya mga ampalaya.
Ampalaya po kayo!
Burno!
Ay!
Hirap na hirap sa ako, Burno.
Ayan, okay na. Ate, okay na.
Sumawag na yung tawa niya.
Apat na kilo. Oh.
Oh, <laughs> sorry.
Sorry po. Si Burno. Sino pa?
Pa ba yan? Junior.
<laughs> Idol mo si Kan, ah.
<laughs> Sino si Junior?
Ikaw nga si Alog.
<laughs>
<laughs>
Niloloko mo si Joy ko pala.
Ikaw pala yung gusto nun eh.
Gagalit ko galit.
Bibilihan niya ng T V.
Daming pangako ni Alog sa'yo muna. Bilihan ng T V, may unli pagatas.
May damit.
No.
May cellphone pa.
Sapatos do.
May sapatos.
Grabe naman.
Lulubog lilitaw.
Six, six hundred tuwing ispas.
Tapos ang team song, ano? Lulubog lilitaw.
Isang ka lang daw kasi magpunta doon.
Yung mapanood niya.
Wala yan na.
<laughs> Wala na siyang cellphone. <laughs> Paano niya mapanood?
Bilihan niya nga daw ng T V.
Kita mo, tapos na ako magkanal. Hindi pa kayo tapos magtimbang.
Tatlo-tatlo pa yan.
Tatlo pa kayo, ah. Isa lang ako.
Gatingin lang ako. Gatingin lang ako. Ah, dalawa lang kami.
<laughs>
Tigahakot ka lang.
Oo, di ba?
<laughs> Ay, sino taga-pitas?
<laughs>
Habang ang ganda ng posisyon mo, ikaw pala taga-akot lang.
Tagahakot ka lang pala eh.
Hindi ah.
Kaya taga-pitas. Eh, pasobra mo natin. Yan.
Yan.
Bigyan na lang yan.
Okay, okay. Eh, tawag mo na yan.
Bigyan na lang to.
Pinipilit.
Hmm.
Cute! <laughs> So, yun guys. Saka sampung kilo rin tayo. Bigat ng mga ampalaya na to.
Marami pa kami natira na hindi na harvest. Ayan. Medyo malalaki na siya. Kaya lang, marami pa siyang mga kasabay sa susunod na harvest. So, sunod na harvest na lang natin i-kukunin.
Eh! Sako.
Uwi na.
Meron pa doon?
Hayaan mo na yun. Ang, ang mga naiwan yan sa susunod.
Hindi man yung dilaw na ano ano.
Sa susunod na araw na naman yan.
So ayan mga kagilap, ngayon ay dadalhin na namin doon sa aming barangay. Susubukan natin kung mayroong kukuha. Dadalhin natin doon sa may talipapa.
Huwag na.
Okay.
Okay, dito na tayo guys.
Up, magasgas.
Oo.
Ate Lisa, gusto mo ampalaya? Ang ganda, oh. Ang galing.
Ano sa'yo?
Bawasan mo na ito. Diba kasi na, wala na rin ako. Umaki na kasi dun sa karne. Meron nagpambarbecue ako.
Pasok ka na, Doy.
Dong, oh. Ay, forty na?
Thank you po.
Okay, thank you.
Ano?
Tapos kami magbenta ng aming ampalaya and good to know na naubos lahat. So, thank you po sa pagsubaybay ng aming video. Huwag niyo po sana kalimutang mag-like, share, and subscribe sa aming video. So, thank you for watching guys. Bye!